May hinog na guyabano. Pitasin natin. Ayan. Matabak sa adobo. Pwede ka na adobo. Taba. Taba niya, oh. Ito yung part ng isa sa mga part ng ano, area natin. Sa may bandang dulo na to. Ayan yung sapa. Medyo masukal na siya. Kawawa yung ating niyog. Ito. Nilinis ko yung mga puno. Sa puno lang muna. Ang daming damo. Sobrang kapal ng ano, purgonium. May mga saging. Ay, may mga bunga. Malapit na i-harvest yan. Mga lakatan yan. Ayan. Yan, makahoy dyan banda. Papauling ko yan. May nag-uling doon ay may usok ko. May nag-uuling dyan. Sa ngayon, ito lang muna ang ano natin gagawin. Lilinisin yung ano, mga niyog, puno. Malalaki na sila. Yan, malalaki. Dito to sa may mga sa dulo. Doon tayo nakatira sa ibabaw. Patag kasi ibabaw niyan. Ito medyo ano, pababa. May hinog na guyabano. Pitasin natin. Ayan. <laughs> Hindi yan. Ito. Ay, lambot to. Pitasin na natin. Ayan. May sira unti. Pero ayos na yan. Hinog. Ayan, fresh from the farm. Guyabano.
Kisa ng saging lo.
Silingan ng saging. Kawaton. <laughs> Sala. Oh.
Yawa kay.
Lakatan.
Patahan.
Hinog-hinog naman eh.
Na.
Dilaw-dilaw na oh.
Una man na dito tanan.
Tapos laban na. Ayan.
Dala to. Ang bunga to, ikaduha naman, ikatulo naman eh.
Akan eh? Ah, mao.
Sabi sa'yo eh. Hindi nga ito una eh.
Ay, nagin pa yan.
Dagko to ano eh.
Ano kaniya pwede ako bulik kung gilid sa pa.
Pwede rin itong bunga niya.
Na.
Nagsatabog, ito kada na.
Pa.
Katulo na itong taga.
Video yan eh.
Ito sa naman kinahanglan bag sudan daghan og manghinog eh.
Na, mo na isudan mo oy.
Ay, may sudan. Supra na ako, di kay ko anig mahapon.
Buntag lang.
Ito may tuba. <laughs> May tuba ni amang.
Oh, nara mo bitso ni amang. Kaya na na siya kuan.
So, imo na lang ikuan wala na itagok.
Taklob ano de. Wala ko ng pangit.
Kay ibutang na nimo dito na salog, dili mawala ng kuan na.
Ngayon si Virgil, ay pagpirahin ko, ada, ayun na kay naadto.
Sabi to iyato yung bunga, tuloy yung bunga ani dagko ka. Katulo naman ang iyang taga.
Hindi pa yung pwede kainin? Hindi pa. No pa yan.
Ah.
Ngayon dito naman tayo sa part ng dulo pa rin to pero sa bandang ibabaw. Saan tayo kumukuha ng tubig? Ram pump. Nandyan yung ating dam sa baba. Yan yung sapa. Ito yung pinakamasukal na parte ng ating area. Kaya kawawa yung ating niyog. Tingnan mo ito isa. Yan, nililinis ko yung puno niya. Kinapitan na siya ng ano, purgunium. Sa kanya sa ibabaw. Masukal. Ayan, parang gubat. Doon banda yung malinis na yun. Doon. So, marami-raming linisin pa. Isang taon pa siguro to.
Katulong natin yung mga baka sa paglilinis. Yan, buti may apat tayong baka. Ayan. Para medyo mapagaan yung pagtatabas natin. Pagkatapos nating malinisan, maputulan yung mga malalaking mga parang nagkakahoy na damo. Kagaya niyan. Hindi pa na tanggal. Pag natanggalan natin ng ganyan, nilalagay natin kasi damo na lang ang matira. Pagka wala na yung mga ganyan. Nilalagay natin yung mga baka. Isang araw sila dyan, yung paligid nila linis. Ay, kagaya niyan, puro damo na lang. Wala na yung mga malalaki. Doon sa unahan, meron mga malalaki. Yun o. Tatanggalin natin yun, tapos ilagay natin yung mga baka. Hindi ito malinis. Wala na. Mga purgonium na lang yan. Pagkain nila. Kaya itong isa malaki, oh. Lakas kumain. Kaya lang ito native lang eh. Tsaka yung itim. Native. Yan at saka yung tigre. Yung mga malalaki. Walang milk.
Baka daw milk na Nahiya.
Wala. Ilan bata dyan ha? Ilan? Ilan? Buti pa to. Yung isa parang ano, nagtatakbo pag hinahawakan.
Ano, bait yan eh. Lali.
Parang nawala na yung
Wala.
Wala naman. Buntis ka ba? Ha? Buntis? Parang hindi ah. No?
Yamo.
Ay, nag-umpisa na tayong magsahig. Nailatag natin yung sahig pero hindi pa ito nakapako. Nagtatabas pa ako. Tinatabas ko pa lahat. Tinutuwid ko yung mga gilid. Kasi ito yung mga pansahig natin.
Ayan, pero hindi pa nakapako yan. Kaya tumutunog pa. Tsaka hindi pa ganong dikit. Nangangalahati pa lang tayo. Pang ilang araw ko na. 4 na araw ko na yata. Matagal siyang tabasin. Sana makayanan ng mga pantabas ko. Sana hindi ako masiraan. Siguro i-wood stain natin ito ng itim. Hindi ko alam, pero parang itim ang gusto ko. Pagkatapos gagawa tayong partisyon dyan para sa kwarto. Medyo matagal pa ito. Abutin pa ito ng Pasko. Tagal pa. Yung bintana parang malaking TV. Ito part pa rin to ng area natin. Ang kapal ng kugon. Lagpas tao yan. Pag pumasok ka dyan, hindi ka makikita. Ayan yung ating mga niyog, nililinis natin yung mga puno. Pero yung iba hindi talagang nabansot. Ang kagaya nun. Nabansot sila. Sobrang dami ng damo. Pero sa sunod na buwan, papauling ko yung mga kahoy. Ayan. Mga walang kwentang kahoy yan eh. Hindi naman yan nagagamit. Inuuling lang yan. Ayan yung ating kalabaw. Katingin. Tinay! Papatuna tayo ng kalabaw. Dali natin siya sa ilog. Lahat ng madadaanan niya, bagsak lahat ng damo. Ayun. Taba. Babae, kaya lang hindi pa nanganak. Ayan na siya, nag-swimming na.
Okay, tapos na. Yan lang muna ang ating lilinisin. Diyan banda. Ito po ay ubas, grapes. Ito po yung ating bagong tanim na grapes. Ayan sila, tinanim lang ng mga bata pero may abono na yan sa ilalim. Yan. O, kaunti pa lang. Sana dumami sila. Meron pang hindi natanim doon. Mga ilang piraso. 5 piraso yata. Ayan. Yung isa malaki-laki na. Gagapang na siya. Ito ay, ang variety nito ay Brazilian hybrid. Yung green lang siya pag nahinog. Maliliit na bunga, pero maramihan yung isang piling madami. Siswak siya dito sa init. Mainit dito eh. Dadagdagan natin to dito. Madaming madami. Sa lugar namin dito, kami pa lang yung may tanim na grapes. Kasi yung mga kapitbahay namin, di nila alam na pwede ang grapes. Puro sila dragon fruit. Maraming dragon fruit dito. Mura na nga eh ang bilihan. Kasi dami. Sana dumami. Sana mabuhay sila lahat.